Yan. Ay, kasi hindi makapokus at.
Hindi magaling?
So what's up guys? This is Josh again at magtitikim tayo ng pas...
Wait lang, game na ba? Sabi ko eh.
Wait lang kasi nagcha-chat pa eh.
Ay.
Una
<laughs>
Tinatawag tayo.
So what's up guys? This is Josh again and titikim tayo ng pastil! So, <laughs> so ang mechanics ng game natin ay magba-blind taste test review tayo.
Ayun ba yun? <laughs>
Ito ay A, B, C, D. So, check natin by spiciness, by lambot niya, kung oily ba, at overall sarap. <laughs> So, magsa-start na tayo with letter A. Sino mauna?
Ako na.
Ah, ikaw na.
Gutom na ako eh.
Based sa spiciness mo muna.
Hmm. Hmm.
Ano natin, masarap to.
Ito lang siya pinaka-oily.
Pero yung anghang niya.
May ano ba tayo? Scale?
From one to five pala. Lahat ng in-order ko ay spicy.
Ano lang to? Two lang.
Two lang sa spicy.
Sa akin may na ako sa maanghang, so mga four.
Totoo?
Maanghang.
Natikman mo na?
Oh.
Talaga?
four or five.
one to five lang.
Sili anghang lang siya. Sili anghang.
Kala ko ten.
one to five.
Ten, ten.
Uy, bigyan naman ng shishu.
Ten sa akin ta, ten.
Ah, nabago na.
Shishu.
Eh di mga two din.
Two din.
Oh. Hmm. Two.
Two.
Five lang eh. Five lang ang scoring natin eh.
Sa akin two. two din sa akin.
Sa akin ay, ano lang.
Ba't kasali ka?
Uy, huwag ka nang kumikim. Tama na.
Eh, hindi ko rin alam.
Ay, di ba?
Ay, okay. Sorry, sorry.
Anghang pre.
Gago ko lahat ito maanghang.
Ah,
Hindi ko kaya. <laughs> Pastilan ka pala eh.
yung anghang niya masarap sa ano, mga pang three. Ganyan.
Ah. Asan yung kanin?
Ayun yung kanin.
Dapat bilog-bilogin mo. Saan yung dahon ng saging?
<laughs>
Ang lahat yung maanghang.
Oo.
Hmm.
Hindi ko na kaya.
Hindi.
Hindi, oh.
Ko yan yung pinakamaanghang.
Feel ko din.
Feel ko yun, baka.
Ang sakit sa lalamunan.
Next ay letter B.
Ang sakit sa lalamunan, pre.
Oh, anong susunod natin?
Kung ano to B?
Kuha ka ng Chucky doon! Maraming Chucky doon, oh!
<laughs> Letter B.
Sa'yo letter B.
Ito.
Ay, susubo ko na to guys. Hindi ko na kayang kamayin to. Masyado siyang ano, malasak. Or what?
Pwede na yan.
Hindi ko malambot.
Spiciness muna.
Feeling ko may gata. Spiciness.
Usually kasi, ang pastil ay nilalagyan din ng curry powder or turmeric.
Yun, tingin ko curry to. Oh, curry turmeric. Hindi siya, hindi siya, parang hindi gata. Pero parang kasing adobong gata eh. Parang adobo sa gata na may turmeric. Spiciness, zero point five.
Sawa ka na guys.
zero point five. Hindi kailangan ng kanin.
Dito.
Hmm.
Hmm.
Pero bagay din siya sa kanin. Pero okay na siya. Uy, kung Gab, huwag ka magtago dyan.
Kahit sa pastil <laughs> tumatawa.
Gab, pastil lang to, hindi to ano, gym.
Five yung ayos, no?
Ah.
Ha?
One.
One.
Oo, oh, tama. zero point five lang ako.
Five lang.
Wala na yan, wala na yan.
Ay, di wala ka na, ay, di wala ka ng kape.
Okay, bawi nga, iuwi ko na lang.
<laughs>
Uy, Mars! Ito na, Mars. <laughs>
Boy Tix, dito ka na.
Tangina mo.
Hindi lalapit.
Ito, ito ano sa inyo dito?
Nasobrahan sa lambot sa akin. Ha? Ha?
Ano sa inyo?
two out of five.
Three, okay.
Ito din sa akin.
One ako, one.
Wow!
Two, two. Masarap naman, maanghang lang.
Spicy.
Hindi, yung spiciness, spice level lang naman eh. Hindi naman lasa pa eh.
Oo nga. Oo nga.
Masarap siya, masarap siya. Huwag ka na lumapit sa sili. Alam mo na nga may nakasama nga. Ito na kunin mo. Hanep. Tibla ng buhok.
Kaya magpakuha, zero to.
Ano gagawin natin? Para madaling makuha. Baka may isa pang kutsara doon, Ray.
Huwag niyo, huwag niyo kasi tingnan.
Oh. Ray, Ray, abot Hindi ko makuha eh. Oh, tulungan ka na. Lubo mo naman eh. Ay, okay na pala ito. Balik natin. Kanin, boss?
Hindi siya ma'am.
Ah, di ba? Sabi sa'yo eh. Mainit lang.
Anong level niya?
Pero sa akin, ano siya, one.
Mas sumano nga yung curry, ano niya?
Curry taste. Malambot naman siya.
Mm.
Pero parang feeling ko na sobrahan sa lambot.
Mm.
Parang durog na siya.
Mga one lang din ako. Ito yung letters niya.
Letters. Okay. Uy, may buo. Uy, may dalawang buo. Kaya,
Sabi doon sa nabasa ko, ang tawag talaga sa kanya, pag ganyan lang, yung flakes lang ay kagikit.
padikit.
Kagikit.
Pagikit.
Ah, kaya pala dun sa ano.
Pero pag may rice na siya, pastil na siya.
Pastil.
Kasi meat toppings na yung kagikit.
Mm.
Hmm.
Yun na yung meal niya, kumbaga tawag sa kanya.
Mm.
Parang alam ko sa may Quiapo nag-start, di ba?
Kasi mad- madaming
Yung may
Bisaya ko na.
mga Muslim.
Ah, kaya
Kasi Min-
Yes,
nadala nila sa
Mindanao,
Muslim.
Manila.
Mindanao talaga.
Kaya chicken siya, bawal ang pork sa kanya.
Halos lahat ba, ano?
Mm.
Pastil ba, chicken lang?
Chicken lang dapat.
As a
Kasi doon nang galing.
Pero ngayon, oh.
respect from the culture of Islam.
Doon nang galing.
Pero ngayon dami na eh.
Sa Quiapo, mura lang din ito.
Kaya maraming Muslim.
Kaya ang nag- nagbebenta ng pork, hindi pastil ang tawag.
Hindi pastil dapat tawag doon.
Mm.
Pastilan.
<laughs> Parang more on sisig na yung benta nila.
Ah, tama.
Pabenta ng sisig.
Ah, sa akin ito ay zero sa spiciness. Ah, medyo okay yung pagkakaluto niya. Hindi siya sobrang lambot. Ay, hindi, hindi siya sobrang nasobrahan sa pagpapalambot. Tama lang, sakto lang. Tapos, ito siguro yung pinaka, ano, standard version ng pastil. Susubukan ko siya sa kanin. Or nung katikit pala, sorry. Walang anghang. Just panis yung kanin.
Oh.
Ano mo, panis yung kanin.
Hindi nga.
Panis.
Panis yung kanin, men. Hmm, tikman mo.
Baka, may takip
Ay, oh, basa na eh.
Hmm, tikman mo.
sa...
<laughs> At least.
May nagaganap pong food poisoning dito.
Zero! Zero.
Ang mahalaga, yung pastil hindi.
One lang din?
Sorry pag sumakit siya bukas.
Sa anghang?
<laughs>
Pag na-Westmin ako man, ikaw na.
Ikaw na.
Ah, sige. Kanin gusto.
One ka na dito. Dapat mas mababa to.
Hindi ako na.
Kanin.
Hindi. Ram- ramdam ko yung anghang dun eh.
One ka na dito eh. Naramdaman mo hanggang baka nakain mo yung sili.
Parehas lang din.
Uy, Chucky oh. Oh.
Chucky, baka naman!
<laughs> Sponsor. Tanggalin mo yan, hindi ka sponsor.
Ay, hindi pala ako sponsor.
Baliktarin mo lang.
N B A lang eh, no?
<laughs>
N B A. <laughs> Kunti. Oh, di ba walang anghang?
Wala.
Kaso panis yung kanin eh.
Ayun lang.
May pakari-kari ka ba?
Walang to.
Mamaya.
Sabi kasi kay Ray, bumili ng kanin.
Zero to zero.
Zero nga. O, di ba? Zero. Pero may sili pa rin siya, so baka yun na nakuha ni Ray.
Oo, wala nga.
Sobrang mild lang.
Di point five.
Hmm. Point five.
Ako na ulit. Ito, ito yung mukhang pinaka maayos ng pagkakaluto. Perfectly cooked kasi. Tama pa yung hibla-hibla niya. Kaya mo naman masarap pagkahibla-hibla pa eh.
<laughs>
Basta may hibla.
Mm.
Ito parang durog eh. Parang corned beef na nga yung ano.
Yeah.
Parang, parang corn tuna yung labas nun eh.
Hmm.
Tikman natin yung last
Ang spice nito sa akin, two lang din.
Two? Teka guys, bago sino kanin?
Ang problema, panis yung kanin eh.
Sino kanin?
Tayo, ang dami nating pastil, tapos wala tayong kanin. Magpasabay ka ng kanin, pre.
Ayaw nga, pwede nga magkasabay. Anong level na sa'yo?
Two.
two sa akin.
Ah, apat na kanin.
Mga one point five. Kasi, mas maanghang yung pinakauna nating na-try.
Hmm.
Itong dark. Para sa akin ah.
Pang-apat.
Alin ang pinakamasarap para sa'yo, man?
Pinakamaanghang yung first na na
Pinakauna. Tingin ko rin eh. Ito mas mabag, mas mild lang yung anghang niya, mabagal.
hmm.
Ito mabilis yung maanghang agad siya.
Oh, ito, wala talaga halos.
Ito wala, wala. Ito yung pinaka, parang pinaka-basic, no?
Ito halos kasing anghang niya lang to eh.
Ito siya.
Hmm. Mga mga one lang din sa akin.
Oo, parang gano'n. Meron eh. Ah,
Para ma...
In terms of spiciness, ito yung una.
Sunod to.
Number one, ito.
Tapos ito, tie.
Ito. Ito. Hindi, hindi, hindi.
Ay.
One, two, three. Ito pinakawala.
Uh,
As in, halos wala to eh.
pinakamalambot naman.
Pinakamalambot.
Hmm.
Itong may parang curry. Kaso parang nasobrahan na siya.
Oh, yung letter B.
Hmm.
Para din sa akin. Pero yung pinaka tamang lambot lang.
Pinakagusto kong luto.
Okay, it's either dito sa dalawa.
Ito.
Ah, ako din.
Yung lambot na, yung lambot na
Ito
Last, yung
bibilhin.
pinakagusto kong luto.
last. Ako rin.
Ito pinakagusto kong luto. Sakto lang.
Pero,
Yung, ito medyo na-dry na siya. Parang natagalan na sa mantika, no?
Kasi ito nakita mo talagang flakes siya eh.
Mm. Ito, yung pa-dry na na flakes siya. Pero masarap pa rin.
Mm. Tapos, ang last, ay, may isa pa. Oiliness. Sino ang
Naka-oil.
Ah, dito ako.
pinaka-oily?
For me dito.
Hindi ko alam kung yung curry o yung number one eh. Kasi tiga mo, oh.
Pero yung oil niya galing sa ano eh, sa pagka-spicy niya eh.
Oo.
Baka nga.
Unlike dito, parang galing sa curry.
Na-absorb nung karne, no, nung chicken.
Mm.
Sa bagay kasi nga, dahil medyo dry-dry na ito, yung oil hindi na na-absorb nung flakes. Pero ito, dahil nasobrahan siya sa lambot, parang nasa kanya yung oil. So pag kinagat mo, maano yung oil sa
Mas lamang yung pagka-oil niya.
hmm.
Lastly, ang pinakamasarap.
Kaya pinagusto ko to.
ako rin yung last.
Sige, dun na rin ako.
<laughs> Wala ka nang babaguhin.
Mag-iba ka? Ito ka naman.
Doon na lahat
<laughs>
Yung, yung first ka naman.
eh.
Ito, ito, ito sa'yo.
Oh, sige, dito ako sa first.
Kasi,
Chucky.
Sa akin pa rin.
pero itong dalawa almost same lang yung sa
Pero in terms of spiciness, kung kasi dalawa naman yan eh. Spicy tsaka original. Spicy yung binili natin. In terms of spiciness, et, mm, etong dalawa yung bibilin ko.
lahat ba yung spicy?
Kung spiciness, ako itong dalawa.
Mm.
Pero siguro skip ko na.
Ah, so yung pastil, hindi talaga siya maanghang.
Ito ako.
Wala talagang...
Well, mm, parang adobo
Para siya adobo flakes.
Oo, oh, flakes lang din.
lang.
Double flakes lang.
So, kuya, kung anong bibil-, anong bibilihin niyo?
Like, mas malasa lang na version. Parang
Ito.
Okay.
Sige, dito ako sa kabila.
Ah, sige.
Para maiba.
Pero, sa dalawa,
So, ito lang pinaglalaban natin. A and B.
oo.
Mm.
ako dito.
Kasi hindi, ito yung texture nitong
Parehas.
Oo nga eh.
B N C ah.
Parang feeling ko ito yung pinaka-basic na
Durog masyado.
Mm.
yun, durog masyado. Ito yung ito buo.
Parang origin, ay, original taste lang yung ano.
Ito original flavor.
Ang napili namin ay letter
Comment kayo guys kung ano gusto nyong
Hala!
B. <laughs> Check natin kung sino yung nagwagi.
Baka malaglag.
Ano?
Yan.
Ay, ganun pala eh. Ah, chick, chick flake pasta.
Sino?
Ay, hindi pala kita sa akin.
Labas mo.
Chicken buo pala to. Sabi ko, chick flake pasta.
<laughs>
So, siya ang nag-
Ito siya.
Ayan. Pakita mo ano.
Spicy pastil. Chicken flakes pastil. Ay, pastil malos.
Ipo-focus.
Focus na, focus na.
Uh-huh. Yung other contenders, ayan, ito yung letter A, letter B, at letter C.
Ah, nakafocus. So, akin na lang to.
Ito yung letter A,
So, anong pinakalas natin?
ito yung letter B, ito yung letter C.
Ito tie to eh, tie.
Parang ganun.
<laughs>
Tayo lang sila.
Ito yung, ito yung curry, no?
Ah, yan yung curry. Pero for the information ng lahat, ito tsaka ito ang top selling na pastil sa TikTok.
Ah, talaga?
Ah, ito tsaka ito.
Pero walang curry, oh, dun sa ingredients.
Ako isusunod ko to. Kasi parang ito yung medyo curry. Di ba ma-curry-curry rin kasi sila?
Mm.
Dun sa napanood kong vlog, meron.
No? Di ba?
Sa Quiapo.
So medyo ito ako. Ang kakainin ko, top one to. one, two.
Hindi kasi na...
Pero parang nakikita ko dun sa mga pastil nila, di ba? Parang hindi naman sobrang malangis talaga. Parang dry na eh.
Ah, ako rin yun, nakita ko eh. Pero baka
Oo, kasi nakabalot, nakabalot sa ano eh.
Baka na-absorb na ng ano, na-absorb na ng
nakabalot na sa kanin. Ako na ng kanin.
Na ng kanin.
kanin.
Sabagay.
Kung hindi lang panis tong kanin na to, pinatulan ko na to eh.
<laughs>
Oh, damn.
Di, pwede pa yan, pwede pa yan.
Hey, bro. Ano mo?
Nilagay ko yung kanin na yan, pang kay Chino lang talaga yun eh.
Bakit nilagay mo yung kanin na yun? Kanina umaga pa.
Kaninang tanghali pa ako nandito eh.
Sabi ko na eh.
<laughs> Tipid.
Pwede mong ba- baunin araw-arawin.
Pwede pala ito pag nagtitipid ka, no? Ba't di pa nauso itong nagka nung college natin, eh?
Hindi na natin natunto, nasa Quiapo lang pala.
Oo. Uso na yun dati.
Hmm.
Di lang natin alam.
Mm.
Kaya sabi ni Alexis dun sa mga ka-office niya daw dun.
Wala pa kasing TikTok nun eh.
But still,
Sabagay, wala pa kasi TikTok nun.
Oh. Naka-ano talaga, nakabalot talaga sa saging.
eh kung nagtanong ka sana,
Pero yung mga nakaboteng mga mga pastil, di pa uso siguro nun.
cut.
Ah, hindi pa?
Cut. Cut.
Ano na ba?
Ano, pwedeng pamalit sa siomai rice to dati.
Ay, panalo pre.
<laughs> Isang buwan mo ganyan. <laughs>
So,
Oo.
Oo.
ay ka, isang kutsara, isang kaldero.
Yan.
Isang kutsara, isang kaldero talaga.
Hindi sana kami nag-taste na ganito sa siomai rice.
Bili ka lang dun, iba-ibang brand.
<laughs>
Kahit isang kurot lang yan, yung kanin mo ganyan.
Kanin.
What ka na
Kaya nga eh, parang makakarami ka ng rice kahit sobrang konti lang yung
<laughs>
Solve yan.
kainin.
Titingnan ko nga eh, parang gusto ko nang kainin yung panis na kanin eh. Hmm, ang parang pinakamasarap sa kanin yung ito, no?
Yung
Ayan.
Ito, ito.
may parang curry.
Hmm.
And maraming maraming salamat guys. At hanggang sa muli, ito si Josharu Malaluan, ang kanyang mga kaibigan. Paalam.
Dapat kasi may isang table pa dito.
Ano, Josh, ba't kalbo ka? Pastilan ka.
Ano yan? Ano yan?
Mamaya natapang pa dyan.
Malikabok pa eh.
Oo nga. Oo nga.
Ba't kaya ito yung itsura na ito? Tara! Kain na!
Eh.
Hindi pwedeng pastilan tapos walang kanin.
Kaya ako maalat yun. Eh, siyempre, rate natin sa lahat, di masarap.
Oo. Hindi may kanin.
Kaya nga taste test lang.
Hala, halatang di
Kunti lang.
Hindi, hindi.
pinagandaan.
Testis.
Ano ba yan?
Testis pala.
Kasi kahit ganito ka nito, mapapakanin ka sa alat nun eh.
Oh.
Testis pala to eh.
Siyempre, paano natin masasabi?
Wala.
Ano to?
Maalat siya pero pag may kanin, sakto lang.
Oo, oh, lahat sasabihan ko ng gano'n eh.
Ano to? Malamang sa alamang?
Ito masarap sana to kung may kanin eh.
Hmm, tama.
Pati ito masarap din to pag may kanin eh.
Kaya,
Ito masarap din to.
for this reason, you're out.
Puta na yung bagoong.
Kaya mo yan yung maganda.
Uh,
Nagluto, maalat daw yung side dishes kasi walang rice.
Ayo, sa crackers.
Oh, sa... Oh. Ay, malito, kakanood mo lang no, tinapos mo pa nga, tapos hindi mo na na.
Titikman na lang eh.
Ayoko na, hindi.
Uy, ang sarap talaga pag pastilan.
Hindi mo na nagtiyan.
Tinikman na, wala na.
Hindi ko na,
Wala na eh.
Wala nang dali.
meron dito sa gilid, hindi ko alam nakasama.
Tinikman na.
Hindi mo na naisip na pastil yung kaya.
<laughs> Hindi.
Comment kayo guys kung ano gusto nyong sa lupit natin mag-rate ng mga pagkain, ng pastil, mag-review.
Mag-review.